Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 25, 2023, Biyernes, para sa ika-20 linggo ng karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Ruth, chapter 1, verses 1 and verses 3 to 6, verses 14 to 16, and verses 22. Nang ang Israel ay pinamumunuan ng mga hukom, nagkaroon ng taggutom sa buong bayan. Kaya't may isang lalaking taga Bethlehem, Huda, na sandali munang nanirahan sa Moab, kasama ang kanyang asawa at dalawang anak na lalaki. Namatay si Elimelech at naiwan si Naomi. Ang dalawa nilang anak ay nakapag-asawa ng mga Moabito, sina Orpa at Ruth. Pagkalipas ng mga 10 taon, namatay naman sina Mahalon at Kilion. Kaya't si Naomi ay naiwang ulila sa asawa at mga anak. Nabalitaan ni Naomi na ang kanyang bayan ay pinagkalooban ng Diyos ng mabuting ani, kaya humanda sila ng kanyang mga manugang nang umalis sa Moab. Hinagkan ni Orpa ang kanyang biyenan at tuluyang bumalik sa kanyang bayan. Ngunit nagpaiwan si Ruth. Sinabi ni Naomi kay Ruth, "Ang bilas mo'y nagbalik na sa kanyang bayan at sa kanyang mga Diyos. Umuwi ka na rin." Tumugon si Ruth, "Huwag na ninyong hilinging iwan ko kayo. Hayaan na ninyo akong sumama sa inyo. Saan man kayo pumaroon, doon ako paroroon. Kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang inyong bayan ang magiging aking bayan. Ang inyong Diyos ang aking magiging Diyos." Iyan ang nangyari kaya mula sa Moab ay nagbalik si Naomi kasama si Ruth, ang manugang niyang Moabita. Nang dumating sila sa Bethlehem, ay sinisimulan ng anihin ang sebada. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat. So, panibagong aklat naman po ang ating sisimulan. So, natapos natin ang aklat ng mga hukom. Ngayon naman ay ang pagsisimula ng aklat ni Ruth.
Kung tutuusin po, maikli lamang po ito, halos apat na chapter lang ang aklat ni Ruth. Napakadali po at napakabilis na basahin. Kumbaga isang maikling kwento na hindi mo katatamaran, matatapos mo agad. Ang kasaysayan ng aklat na ito ay kumbaga naganap sa magulong panahon ng aklat ng mga hukom. Ang Moabitang ito ay nag-asawa ng isang Israelita. So si Ruth ay isang Moabita. Nang mamatay ang lalaki, ipinakita ni Ruth ang di pangkaraniwang katapatan sa kanyang biyanang babae. Gayon din ang matibay na pagmamahal sa Diyos ng Israel. Sa dakong huli, nagkaasawa siya uli mula sa angkan ng kanyang unang asawa. Bunga ng muling pag-aasawang ito, siya ay naging ninuno ni David, ang pinakakakilalang hari ng Israel. So, biruin mo po na si Ruth, isang Moabita, at nakapag-asawa siya, no, ng isa pang Israelita, at dito nga po ang pagmumulan ng lahi o ninuno ni David. So, pinakikita po sa kasaysayan ng aklat ng mga hukom ang kapahamakang nangyari nang tumalikod sa Diyos ang Israel. Ipinapakita naman sa aklat na ito ni Ruth ang pagpapalang dumating sa isang dayuhang yumakap sa Diyos ng Israel at sa gayoy naging bahagi ng kanyang bayan. Sa kwento natin sa unang pagbasa, no, shout out po sa mga magbiyanan na napakaganda ng kanilang ugnayan o relasyon. Bibihira din po, no, na magkaroon tayo ng ganitong mga kwento na kung saan yung asawa ng anak ay nagkaroon talaga ng pagpapahalaga sa nanay ng kanilang asawa. So si Ruth po ay asawa ng anak ni Naomi. So magbiyanan po sila. At dito, nung mamatay nga yung mga anak ni Naomi, tanging si Ruth ang nanatiling tapat para paglingkuran po ang kanyang biyanan, no, ang nanay ng kanyang asawa. Kaya sabi nga po, although pinapaalis na siya ni Naomi, pinababalik na siya dun sa kanyang sariling bayan, pero mas pinili niya na sumama kay Naomi at kung saan, sabi nga po, no, kung saan man siya naroon, naroon siya. Kung sino man yung Diyos na kanyang sasambahin, ay sasambahin niya. Kung kaya't ito po, no, isang dayuhan ang kumbaga na-convert, no, na sumamba sa Panginoon.
Yun nga po, no, gaya ng sabi ko, sana, no, sa mga nakakarinig po nito, kung sakali, no, na hindi kayo okay ng inyong biyanan o yung mga biyanan o yung mga nanay ay hindi okay sa asawa ng kanilang mga asawa, sana po ay mas ma-inspire kayo nitong kwentong ito ng magbiyanan na talagang hanggang sa huli ay kumbaga nanungkulan o pinaglingkuran ng isa't isa, lalong-lalo na si Ruth, no, na di naman niya obligasyon si Naomi, pero inako niya at tinanggap niya ang responsibilidad na ipagpatuloy ang pangangalaga kay Naomi. At tunay nga po na pinagpala si Ruth, no, dahil sa kanya pong kabutihan na pagbibigay pangangalaga sa nanay ng kanyang asawa. At kung sakali, no, kayo po ay sa mga nakikinig po na mayroong sa mga magbiyanan, no, sa may mga manugang, sikapin din po na mabigyan ng respeto ang bawat isa sa mga biyanan. Huwag niyo po masyadong kontrolin at pangunahan ang inyong mga manugang. Hayaan niyo rin po sila na maging asawa sa kanila pong mga asawa na inyong anak. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.